So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday again. So kasi nga, di ba hindi masyadong mabenta yung ating panindang mga dela-delata. Naisipan ni Madam ngayon na gawin na mga palu-paluto. Ayan guys. So papakita ko sa inyo dito yung mga paluto ko. Ayan. Meron tayong tinatawag na paluto. Maling with egg rice, 35. Corned beef with egg rice. Pancit canton with egg rice, 35. Rice, egg, San Marino, egg rice, sardines and egg. So pasensya na guys ha. Medyo naglaylo ako sa pagbablog-vlog natin ha. Kasi may problema lang, diba? Ay, pasensya na beshi. Na-explain ko sa kanila. So yung mga pansit canton. Yan, pansit canton ng mga palu-paluto. Available na dito sa ating sari-sari store guys. Ayan. So yung palamig business nandito pa rin guys. Ayan. So ayun ang diskarte guys kapag kung sakaling hindi mabenta yung mga palamig-palamig nyo. Yan, halika dito. Mga palamig-palamig nyo, ganun yung gawin nyo guys. Paluto nyo siya. Tapos free yung egg kasi nalagyan ko ng Knorr. Ayan. Ayan. So napakadali lang naman ito guys. Napakadali nitong gawin. Tapos bibili lang kayo ng ganito. Siyempre mamumuhunan din talaga kayo guys. Ayan. So ayan, ito yung lagayan ko guys. Tapos bumili na ako ng 50 pieces. Ayan, tuwing madaling araw lang naman nabebenta yung mga ganyan-ganyan guys. Ayan. Nag-update lang ako sa inyo mga guys. Ayan. So, ayun lang ang update natin for today's video. May palamig tayo. Palamig, may fries pa rin, may fishball, may kikiam, at ang sauce na masarap, nandyan pa rin. So, ayun lang guys. Thank you for watching guys. Nag-update lang ako sa inyo. Okay. Please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Bye-bye guys. Thank you for watching. Bye-bye!